So mga guys, yung papaya na yan, napakalalaki ng bunga niya. Ang dami niyang bunga pag nilapitan niya siya. So ganda ng papaya. Kita niyo mga guys ang ginagawa natin. Pagitan ng kalamansi ay papaya para walang masasayang na lupa. Kasi wala na tayong lupang matamnan ng mga halaman. Kaya ayan mga guys, bahay kubo, kahit munti, alaman doy sari-sari. Kita niyo naman mga guys. Meron tayo dyan papaya, nyug, meron tayong lakatan dyan, meron tayong senyorita, meron tayo dyan mga guys, mga gabi, ayun. So medyo nainitan siya nung tayo nag, ano, ng apoy. Meron tayong, yan, hulaan niyo yan mga guys kung anong uh, kahoy yan. Masarap po yan pag ginulay, ginagatan po yan mga guys. Yan. So meron tayong saging na saba. Ayun, may puso yun mga guys. May puso ayun. May puso ang ating saging na saba. Marami pong buwig yan. Sabay-sabay na. Yan mga guys. Yan. So, natapos na rin yung bubong ng bahay ni Busing. Ayan. Tapos na rin yung bubong ng kanyang bahay. So meron pa itong bububungan na yung C R. C R na lang natira mga guys. Yan. C R na lang ang bububungan. So ngayon may tapos na rin yun mga guys. Ayan C R mga guys. O diba? C R yan mga guys. So yung nakikita nyo maputing yan mga guys. Yun. Yun po ay kalsada. So naputol po siya doon. So may panibagong project po yan. Another po uh, uh, ten million ko doon nagkakamali dyan. Hanggang doon na po sa highway na. Pagka nailabas po yung, nai-release po yung project niyan, ay yung budget. So umpisan po uli yan. Lusot na po yan hanggang doon sa highway. Kaya maluwa na po dyan dumaan pagka yan po ay natapos mga guys. Okay? Ayan. Share ko lang po sa inyo mga guys ang ating inalagang kalamansiya na yan. Nakikita natin sa kaibabawan mga guys. O diba? Okay. Salamat po sa inyong pag-support, sa inyong panonood. God bless you all. Yan, yan po ang ating kalamansiya mga guys. Yan yung kalamansiya na yan. Ayan. Ito nyo naman mga guys. Tayo yung guys yung tayo nag-aalaga dyan mga guys. So, yan po ang tinatabasan natin. Diba?
Marami rin pong tanim na papaya na yan. Halos nilagyan ko po lahat yan. Kaya pag lumaki yan mga guys, yan, katulad na rin yan yan mga guys. Oh. Kaganda ng papaya natin yan. Okay. Thank you for watching.